Oh. Oh. Andiyan na yung basura. Andiyan na yung basura.
Nandun talaga yung kotse nila.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Wala. Hintay lang hintay tayo dito tapos wala pala, no? Bad boy! Wait lang.
Okay lang naman sila.
Picture tayo. Tayo.
Ayun sasakyan nila guys, yung kulay puti.
Oh, sa PSA kami.
Ang laki na pa naman nakabar kanina.
Yung mentor na yun, yung mentor eh.
Yan ba yung man?
Yun yung, oo, yung sa loob.
Ayaw nga siya yung humahawak. Tanggalin ko yung ano.
Ayan.
Video lang kami, video.
Video lang kami.
Mag-picture lang po kami. Hindi po kami hahawak, mag-picture lang po kami. Tapos sasabay na lang kami sa kotse.
Oo nga no.
<laughs> Pahatid na lang kami dyan sa sikat.
Tagal.
Tagal naman.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na ang guard. Naka-ready na ako eh.
Ganyan nangyari.
Oh.
Oo nga no.
<laughs> Picture natin. Na.
Ayun na guys.
Ayan na ba?
Andiyan na, malapit na. Naglalakad na.
Ah, kamag-anak pa pala nila yan. <laughs> Kamag-anak pa pala mamaya na.
Di ba pala? Di ba pa? Di... Ayun na, ayun na.
Ayan na ba? Share ko na nga to tapos i-delete ko.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na.
Ayan na ba? Ayan na nga.
Ayun na.
Mamaya na.
Andiyan na, ayun na. Hindi, baka dalawa yung cellphone mo.
Ay, ano ba yan? Camera lang ako. Ayan.
Ayun na yun, kuya. Ayan na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na sila, ayun na, ayun na sila. Ayun na, ayun na sila.
I-videoin mo ah. RJ! RJ! RJ!
Carl! Carl! Please! Carl, please!
RJ! RJ! RJ, pengin guitar pick! RJ! RJ, pa picture.
Salamat, sir!
Kuya Kyle.
Sali kami sa picture.
Kasali kami.
RJ!
RJ pa picture.
Pa-picture!
RJ.
RJ!
Wala, papasok na sila.
RJ pa picture.
RJ, pa-picture! RJ!
<laughs>
RJ! Pa-picture!
RJ pa picture, di wag.
Wala na.
Wala na.
Wala na, pumasok na.
Wala na, pumasok na. Dito tayo sa ano ba? Sabihin mo. So, dito tayo sa daanan. So, ayaw niya magpa-picture.
Dito sa kabila.
Kung kasagasa kami.
Hindi makita eh.
Gwapo ni RJ, grabe, bet ko si RJ.
Ay, wala sa lamin kasi.
Lapitan nga natin doon sa
Ay, si ano? Sino ba yun?
Jump! Jump!
Wait lang, pa-picture.
Hi, Jump!
Hello, Jack.
Bigyan po ng daan, bigyan po ng daan.
Wala na, pumasok. <laughs>
Si RJ, napakadamot. Si RJ, oh.
Sa loob.
Lapitan ko kaya doon sa kabila.
Ayun, ayun. Sa loob.
Sabihin ko nga, ikakatukin ko nga. Ikakatukin ko nga, RJ, pa picture.
Wala na. Dahil sa loob eh. Ayun oh.
RJ, pa picture.
Ay, sarado na eh. Ay, sinarado na, wala na.
RJ, pa picture. Damot mo naman. Sabi kay RJ, di wag. RJ, pa picture. Kita.
Sa IG nila.
Uy, ang damot ni RJ.
Tara, tara. <laughs> Pumasok agad sa loob, no?
Sabi ni Bibi. Oo, sabi ni Bibi. RJ, pa picture, di wag. <laughs> Ayaw kasi lumapit. Nakita kaya, ay, nadinig niya yata yun. Oo. Bigla na pa ganun.
Ano?
Pumasok agad sa loob.
Wala, uwi na, uwi na.